Hello minasan, ohayo gozaimasu. Nakasahod na ba ang lahat? Araw ng sahod namin ngayon dito sa Japan. At syempre, isang araw na naman kaming excited sa aming sahod.
At
Galing pa nga kaming night shift at diretso kagad kami sa seven eleven para mag-withdraw ng aming sahod. May mga ilan-ilan nga sa inyo na nangungulit kung magkano nga daw ba ang sahod ng mga Q A engineer dito sa Japan. Ayaw ko na nga sanang magsahod reveal at baka ma-discourage kayo. Mga nakailang beses na nga akong nakapagsahod reveal. Siguro yung mga nagtatanong ay mga bago pa lang sa ating page. Kaya naman naisip ko na nga lang din na sige na nga, magsasahod reveal na nga ulit ako. At sinadya ko nga na ngayong buwan yung isasahod reveal ko. Marami nga akong gustong i-share about dito sa sahod. Para nga ito sa mga nangangarap at gustong magtrabaho dito sa Japan. At para din ito sa mga kamag-anak ng O F W sa Pilipinas. Kaya tapusin nyo ang video na to at i-share nyo na rin kung may kakilala kayong O F W o kaya naman ay gustong magtrabaho dito sa Japan. O baka namang ikaw na nanonood at nag-aantay ng aking sahod reveal ay mainip. Chill lang kayo at huwag kayong mainip. I-share ko kung magkano yung sinahod ko ngayong buwan. May mga bagay pa nga akong gustong i-share sa inyo bago ako magsahod reveal. Para nga sa mga kapwa ko O F W, pagkakasahod ninyo, i-make sure ninyo na i-compute nyo or ibabudget nyo muna yung inyong sinahod. Tulad nga ng ginagawa ko ngayon, binibilang ko muna ulit lahat yung aking sinahod para naman ma-feel ko na marami akong pera sa isang araw. Char! De, joke lang. Sa pagkakataong ito, ganito nga palagi ang ginagawa ko pagkakasahod. Isineseparate ko nga kagad yung mga pambayad ko ng bills. At pagkatapos ko nga mag-budget ay kukunin ko naman itong aking basket-basketan. Ito nga yung una kong nilalagyan ng pera galing sa aking sahod. Wag na wag niyong kakalimutan, lalong-lalo na para sa ating mga O F W na unahin yung mga pinag-iipunan natin. Kaya dito nga ay inuuna ko nang lagyan yung aking mga emergency drawer, educational drawer, nilagyan ko din ng isang lapad, at saka yung aking insurance, nilagyan ko din ng isang lapad. Maliit nga lang ang sinahod namin ngayon, pero na-manage ko pa rin lagyan ng tigi isang lapad yung tatlong drawer na napaka-importante para sa akin. Dito unang nababawasan ang sahod ko. Pagkatapos kong malagyan yung aking basket-basketan ay diretso naman ako dito sa convenience store para magpadala ng remittance. Ang ibig ko lang naman sabihin dito ay kada sahod nyo, pay yourself first. Kung may pinag-iipunan ka para sa iyong future ay unahin mo. Hindi yung pagkakasahod ay takbo kagad para magpadala ng remittance. Ay, parang ako din yun ah. Char! Palagi lang nating tandaan na hindi tayo forever dito sa ibang bansa, kaya ipon is a must. May isa pa pala akong gustong i-share bago ako magsahod reveal. Na pag may dumating talaga na buwan na maliit lang ang sahod natin at hindi talaga kayang magpadala ng remittance sa Pilipinas, ay ugaliin nating makipag-usap at maging honest sa ating pamilya. Alam kong maiintindihan nila tayo, kaya kailangan lang nating maging vocal sa ating family. Hindi naman puwerke tayo ay nasa ibang bansa ay tayo na lang lagi ang magbibigay. Kailangan ay tulungan din tayo ng mga nasa Pilipinas at unawain ang sitwasyon. Para naman dumating yung araw na pwede na tayo Makauwi sa Pilipinas. Ayan minasan, tapos ko nang i-share yung mga gusto kong sabihin sa inyo, lalong-lalo na sa O F W yung katulad ko. Kaya naman magsahod reveal na tayo. Tapusin nyo nga minasan ang video na to para malaman nyo kung bakit ganito yung sahod namin ngayon. Ang total nga ng sinahod ko ay one hundred eighty-one thousand nine hundred twenty-three yen. At pag i-convert natin into peso ay sixty-nine thousand six hundred seventy-six pesos. Ano masasabi niyo minasan, lalong-lalo na yung mga kapwa ko O F W dito sa Japan, malaki ba or maliit? Wala pang ang kaltas yan kaya minusan pa natin. Ang total naman ng kaltas ko ay forty-three thousand one hundred sixteen yen or nasa sixteen thousand five hundred thirteen pesos. Kaya ang matitira na lang ay one hundred thirty-eight thousand eight hundred seven yen or kulang-kulang na fourteen lapad sa madaling sabi. At kung i-convert naman into peso ay fifty-three thousand one hundred sixty-three pesos. Dagdagan pa natin yung mga detalye ng sahod ko para naman worth it ang panonood nyo hanggang dito. Sa sinahod ko ngang yan, ang ipinasok ko ay fourteen days at wala akong O T dyan kahit isang oras. Mas marami pa nga yung rest day ko dyan dahil ang rest day namin dyan ay seventeen days. Sa tingin nyo minasan, malaki na ba or maliit pa ang sinahod ko ngayon? Hanggang dito na lang muna, dyan eh!